At 200 daw.
Hmm?
200.
Ang alin?
Medyo lipat bahay muna kayo.
<laughs> Lilipat bahay.
Lipat bahay muna kayo, 200 daw. Yung high value drug targets dyan sa Bilibid. Eh,
Lipat ano muna kayo?
medyo relo muna kayo, relo.
Oh, relo. Ay, ito totoong relocation muna kayo.
Relocate.
Yung mga sa typhoon, sa ano, magre-relocate sila, pero kayo rin.
Hindi totoo yun, hindi. Oo. Relo rin to mga to.
Kasi ibang typhoon kayo eh.
Sabi po ni Interior Secretary Jonvic Remulla, nag-briefing sa Malacanang kahapon dahil nagpa-meeting ang presidente.
Mm. Mm.
Kahapon ba? Hindi. Nung Lunes.
Lunes.
Nung Lunes, nagpa-meeting ang presidente kasama ang DOJ, PDEA, PNP, at saka yung DILG tungkol sa illegal drugs.
Mm. Mm.
Dahil napansin daw ng presidente, bakit? Oo, totoo. Maraming bust.
Mm.
Pero ang dami na, billion-billion.
Ba't tuloy-tuloy pa yan?
Na ba, meron nga bust, pero ibig sabihin,
Meron. May nangyayari pa.
napakalakas ng trade.
The trade is still on place.
Ano ang pwedeng gawin dyan? Eh, ang strategy natin, pigilan yung mga gumagamit.
Hindi, parang ang mga nahuhuli, mga street level bus, sa kalye, user,
Use.
Hindi yung mga big, big time.
nag-session, binasyo. Kahit naman nag-buy bust, yun lang sa kalye. Hindi yun eh.
Oo.
Yung,
Kung meron ng drug supply, kailangan upakan yung mga big guns daw.
oo. Big fish, big fish.
Mm.
Oo.
Oo.
Malalaki.
So, sino yan? Sabi po ni Jonvic, identified na raw nila kung sino yung mga matitindi na nandyan sa Bilibid Prison.
Malalakas. Ah, hindi sa Alabang.
Hindi, hindi, hindi. Hindi sa Alabang.
Small time, middle level lang yon.
Nasa Bilibid daw eh.
Hindi.
Yeah.
Believe.
Large scale drug trade na nandyan sa Muntinlupa Jail.
Pa rin. Nandiyan pa rin. Nandiyan pa rin.
Ito sinabi niya.
Mm.
May mga involved na jail guards at saka opisyal
Mhm.
ng BJMP.
Ganon.
Saka Bucor.
Ah, ang lupit ng revelation nito si Jonvic.
Ito naman si Secretary.
So, huwag mo naman binubuko yung mga ganyan racket. <laughs>
So may mga high-profile detainees at saka na in cahoots with ano, officials, ha?
Ayaw niya raw sabihin sino yung mga yan kasi undergoing investigation pa.
Siyempre. Huwag natin bigyan ng
Kumbaga case build up.
Mm.
Ililipat daw po 200 preso dyan. Sa Bilibid, ililipat sa iba. Kasi daw pag nandyan sila, kasapakat nila yung mga jail guard, meron pa rin silang communications and everything. May access sa nangyayari sa labas. Ganong klase. So hindi pala natigil to.
Eh, di ba akala ko ba binuwag hindi, binuwag na yan nung kaibigan natin ni Greg Catapang, di ba?
Panahon pa ni De Lima, di ba? Nire-raid.
Meron siyang nakita ko siya sa ano, right?
Eh malay mo, bumalik.
Yun na nga lang.
<laughs> Sino ba nandyan ngayon? Si Greg?
Greg, si Greg.
Si Greg pa rin, oo. Sa Bucor, siyang chief.
Ah.
Si General, oo.
Oo. So,
They will be working together siguro.
well, eh kung ikaw ang pinuno niyan, eh, kumbaga, established na yun. Deeply rooted na yung racket na yan.
Hindi.
Kahit ikaw ang pinuno.
Nakita ko si Greg do, kinalat daw sa ibang ano, pare.
Para rin yan, ano, para rin yan, ano, pare.
Tapos bawal ang cellphone, oo.
Parang dynasty, may next generation.
May nanganak. <laughs> Anak ng weteng.
Hindi ba? Hindi.
May tagapagmana!
May tagapagmana, no?
If you want to perpetuate your hold on the trade, mayroon ka dapat mga
May tagapagmana yan. Ah.
Parang royalty, ano?
dinidevelop na ganun.
Okay.
Na medyo maganda-ganda ang kanilang workout.
Well, interesting how this, ano, paano nila gagawin yan.
Di ba?
Ah.
So, i-relocate na kayo.
Oy.
Maghanda na kayo dyan.
Ah. Supply side po daw ang titirahin, sabi ni Remulla. Ah. Sa kaya ililipat yung 200 na yun?
Tsaka hindi pwedeng AI operations lang yan.
Ano, i-distribute yung 200?
No, sa mga penal colonies. Kasi nasa ano sila, nasa Bilibid. Ibig sabihin, sa penal colonies dapat sila distribute.
Okay.
Kung doon naman mag-establish ng bantay na bantay na.
Ay dapat, ngayon pala nililinis na yung mga penal colonies na yan, kung saan sila dadalhin.
Ngayon daw po, gumagamit na ng cryptocurrencies para matago yung proceeds ng sindikato. Eh, ibig sabihin ng cryptocurrencies, hindi pa natin napag-aralan yan eh.
Another <laughs> issue yan.
Yan ang bagong paraan para pa money laundering.
Oo. Ano yan?
Ang daling i-distribute all over the world, cryptocurrencies.
Ikot yan, ikot yan. At saka lalarga.
Si Donald Trump nga, merong cryptocurrency.
Oh, lalarga pa yan. At hindi, yung cryptocurrency yan, paminsan-minsan lang siguro nagkakaroon ng system error yan.
Ha?
Kasi ano sila eh.
Hindi GCash? <laughs>
Kasi iba yung kanilang ano eh, ecosystem sa cryptocurrency.
Oo, oo.
At saka hindi pwede na, ano, alam mo yan, merong dating lumaganap na istorya doon sa mga yung mga ibang na dati sa Parañaque, et cetera, yung mga na-raid, crypto, merong crypto.
Oo.
May cryptocurrency.
Meron.
Doon sa mga pogo-pogo.
Doon nila tinatago yung pera daw.
Parang ganon.
At doon nila ginagamit, pambayad, nalolonder na.
Oo.
Alam ba, cryptocurrency, pambabayad ko sa'yo, legitimate business ka.
Oo.
Eventually, na yung cash ko.
Oo, kasi meron.
Oh, syempre.
Galing sa legit business eh.
Umikot siya sa ano, sa sistema.
Umikot na eh.
Ah.
At yan ay safe mula sa mga problema ng GCash at ano.
GCash at saka yung ano, yung bubuksan yung kaha.
Meron na bang expert ng cryptocurrency sa BSP?
Meron naman.
Meron siguro,
Meron.
Meron din.
Sa DICT?
meron naman. Meron naman siguro din.
MLC?
Diyan sa AMLC at saka DICT, pare.
Nagsisystem error. Nagsisystem error.
Nagsisystem error.
Ay, may systems error sa
System error.
Yung dalawang yan.
cryptocurrency. <laughs> Patay tayo rin. <laughs> Kung yan na po ang ginagamit ng mga sindikato, organized crime, eh baka kailangan pag-aralan natin na husto para mapigil natin sila.
Kaya nga gusto ko, kaya nga ako, looking forward to yung ating, ano, di ba nagseset tayo ng meeting kay Gob Eli.
Ha?
Kasi gusto kong i-ano, itong, yung sinabi ko sa ating programa, meron nga akong, ano to, pamangkin ito ng kaibigan natin, na expert sa mga ganyan, cyber security, etc. Nasa Australia. Gusto niya pumunta rito. Pinoy ito, Pinoy.
Oh, okay.
Na bata.
Oo.
Well, 30 years old something.
Yan po kasing mga expert dyan, bukod sa electronic na ano sila, magaling din sa forensic accounting.
Yes.
Yan ang importante dyan.
Yes.
Matetrace mo yung mga transaksyon.
Matre-trace nila.
Yan.
Ito, gusto niya pumunta dito at gusto niya pa, ano, tumulong.
Doon. Sabi po ni Jonvic, eto pare, palagay ko mahalaga. Pag daw nalipat na itong mga big guns,
Oo.
nalipat na sa maximum security, pare.
Security.
So hindi pwedeng iwahig
Lalagyan mo sila doon ng ano, sarili nilang lugar.
na sarili nilang lugar, building.
Oh. Mag-township kayo dyan sa Iwahig.
Kaya mag-township kayo dyan.
At magpe-press con daw siya at i-disclose niya lahat ng detalye.
Ayan.
Okay.
Ah, hindi siya magpre-press statement.
Hindi.
Dapat, yun pa lang, oo.
Dapat ngayon pa lang.
Gagawin, ano pa lang?
Plano, man, secretary, yan po ang uso.
<laughs> Sec, oo. Uso ngayon eh.
Plano pa lang, tirahin mo na.
Disclose mo na.
Hindi eh. Iba style niya eh. Hindi, tsaka ako nabibigay lahat.
Tatapusin ko muna to.
Tapos, pag tapos na lahat, ayos na. Pag-press, baligtad to ah.
Oh. <laughs> Hindi.
Mali ata ito si Jonvic ah. Gumaya ka dyan sa DENR.
Hindi kayo,
Plano sa agriculture, si Dar Jr. Kaya mo, plano pa lang.
go.
Oh.
Sir naman, go with the flow. Yan.
Go with the flow.
Yung sinasabi
Hindi team player to, pare. Si John Vic.
ni parang Joel, yung disot, ano yun?
Sa DHSUD, kay
Oh, yan.
Oh.
Cesar Acuzar. Nag-press con sila at memorandum of understanding signing with PIA to combat fake news against housing development.
Kailangan pa ba ng memorandum of understanding yan?
Hindi, kasi meron daw mga
Hindi ba dapat, ano yan, part of your daily grind?
nagkakalat ng mga maling balita tungkol sa housing.
Anak ng toko naman, nakakainis na yan ha.
The objective being na mapalaman ng tao na the should is on your side.
Fake yan. Ayan.
We are building housing for you.
What a stupid idea!
<laughs> Sabi naman ng PIA, we will give you all the capacity building.
Isa pa yung PIA.
<laughs>
Elmer! Elmer, si paring Elmer.
Elmer, paring Elmer.
Yan ba kailangan pa ba ng memorandum of agreement dyan?
Hi. Hindi kasi sila yung may tools.
Hindi ba dapat araw-araw nyo na lang ginagawa yan?
Kasi daw maraming fake news.
Paring Elmer.
Parang naging problema pa niya ang fake news ngayon, ano, ni
Tapos nag-press release pa.
Housing ang problema, hindi yung fake news.
Cesar, ano, housing ang problema, naging fake news eh.
Ito po, nagagalit si Senator Villar dyan sa DHSUD na yan. Department of Human
Ha?
Nagalit siya.
Settlements and Urban Development.
Developer siya, wag siyang magkakamali.
Ayan na nga, oh, eh.
Kasi daw, ay yung plano nitong si yung magiting na pinakamamahal ni paring Joel, na sekretary, na DHSUD,
Kaibigan namin ni Kong yan, oh.
Oh, kaibigan.
na si, what's his face?
Kaibigan namin.
Jerry.
Jerry Acuzar.
Jerry Acuzar, oh.
Jerry Acuzar.
Kaibigan natin yan.
May plano daw po to magtayo ng mga condominium para masolve daw yung shelter backlog.
Yung housing backlog.
So vertical development
Sabi ni
Oh, hindi. Matagal na sinasabi yun.
ang ano, hindi horizontal.
Cynthia, eh, okay, condominium units, hindi naman pang mahirap yan eh. Sino makaka-afford niyan?
Ayan.
Paano yung mga homeless?
Ayan.
Which was precisely our point. Matagal na.
Matagal na.
Ilang taon na yan. Hindi po bagay yung ating housing program doon sa pangangailangan. Ang kailangan po dyan, yung mga hindi kayang bumili. Yung mga shelter, gano'n na itayo nyo.
Magkano ba yung condo unit na sinasabi niya siguro mga 1 million? Ay, hindi naman siguro 800.
1 million na condo?
Hindi, wala. Pare, walang condo unit ngayon na.
Pare, wala. No, 1 point.
Eh, hindi nga para sa low cost housing.
Magastos ang eh.
No, magastos ang high-rise.
Hindi. Eh,
Ang gusto raw itayo, 3 point, mahigit 3 million units ng condo nung iyong magiting na kaibigan.
kano kaya yun? Malay mo meron siyang template na murang condo.
Ah.
Baka naman pabahay sa riles ang mangyari niyan, ano?
Eh, maski daw 2,000, hindi kayang bayaran niya ng mga <laughs> homeless.
Ano itsura nun? Wala, 2,000 per month?
2,000 isang buwan.
Hindi, hindi kaya.
Ah, paano yun?
Yung mga nakatira doon sa, ano, sa may Makati ngayon, doon sa may ano, Pasong Tamo.
Amortization? Hindi, pero ma'am, eh, iba-iba namang klase kasi ng housing program ang meron tayo.
Chino Roces.
Yung isa, NHA, talagang para sa mga ano yun. Kasi government ang ano nun.
Ngayon, ang tanong, pag sinundan ni Senator Villar na, so ilan na naitayo ninyo dyan sa NHA na sinasabi ninyo na pang homeless? Out of 600,000 na mga kailangan. Siguro meron na kaming this year 5,000.
Oh, really?
Ayun. Oh, di okay.
So, eh 6 million ang 6 million ang ating backlog sa shelter.
Thank you.
As huwag kayong magkakamaling sagutin si Senator Villar ng baby steps po.
Oh.
<laughs>
<laughs> Yari kayo dyan. <laughs> Baby steps?
Oo.
Nako.
So, ang priority daw nung pinakamamahal ni Parin Joel na secretary, si Jerry Acuzar, eh, condominium, hindi para daw yan sa mga mahihirap. Sabi ni Senator Villar, anong gagawin nyo? Kukunin nyo yung mga lupa, tatayuan na ng condominium, eh saan nyo dadalhin yung mga mahihirap? Saan nga naman dadalhin? Anong plan? Sinabi na po ng presidente yan nung inauguration ng Pasig River.
Yung mga nakatira doon. Oo.
Anong tawag nila doon? Pasig River.
Esplanade.
Eh! Eh, hindi ba yan yung nasa bus lane?
Esplanade.
Oh.
Esplanade?
Oo,
Esplanade.
Esplanade.
Sabi,
Ang ganda nito.
priority nyo muna yung mga informal 10,000, ano, hanapan nyo ng lilipat.
10,000.
Yan muna priority nyo. Anong ginawa ng DHSUD? Nag-press release sa condominium. Yan. Paano yun? <laughs> Kaya nagagalit si Villar sa inyo eh, na sinasabi ko eh.
Sana nga maganda nga
Ang sponsor ng budget ng DHSUD, si Model.
siya. Si model.
Oo, kaya siya nagtatanggol. Yeah.
Yari si model doon, hindi siya makasagot yan. <laughs> Maganda nga dapat yung inyong template, hindi na yung ganyan. Ang template nyo dapat yung kay Secretary Jonvic. Hindi, gagawin ko muna.
Aha.
Hindi muna ako magpre-press. Wala muna yan.
Tirahin muna natin, oo.
Tapusin ko muna to. Oo. Saka ako magpre-press conference.
Ah.
Walang mga press conference na memorandum of understanding na signing. Walang gano'n.